Ang haring nagugulaylay sa silid niyang tulugan, nagising sa dugundungan ng sa kanyang mga angal. Si Don Juan ay niyayang mag-aliw sa kagagawang tanggulang kahanga-hanga na bunga ng kaniyang nasa.
Don Juan, iyong sabihin ang utos ng hari natin, na ngayo'y aking malining at ang gabi lumalalim.
Ang singsing daw ng ama mo ay nawalang di naino. Ngayong gabi hanapin ko't kailangan niyang totoo.
Tumukpa sila sa dagat, sa batya'y lumulan agad. Napalaot na maingat, sa gitna sila tumambad.
Ngayon ako'y tadtarin mo, tadtarin mong pinong-pino. Ngunit ingatang totoo, may matapong kapiraso. Kung tadtad na ay ihulog, nang sa tubig ay lumubog, katawan kong durog-durog, isdang sisisid sa pusod. Habang ako ay wala pa, huwag matutulog sana. Gagawin mo'y mag-abang ka, paglitaw ko ay taon na.
Gawa na ang lahat-lahat, ang prinsesa ay natadtad. Isdang buhay na sa dagat, ang singsing ay hinahanap. Paghanap ay natagalan, nang di gayon-gayon lamang, nakatulog si Don Juan, ang pangako'y nalimutan.
Aksayahin natin huwag ang panahong lumilipas. Tadtarin mo ako agad, sa tubig ay muling ikalat.
Sa pagtadtad sa prinsesang, oras ay hinahabol na, tumalsik ng di napuna, dulo ng daliri niya. Muli siyang naging isda, singsing ng hari ang nasa. Sa sandali ang pagkapa, umahon na't tuwang-tuwa.
Tingnan mo ito, Don Juan, ang daliri ko ay kulang. Ito'y iyong tatanda at sa aki pagkakilanlan.
Panibagong pagtataka sa mukha ng Hari Badya. Ang nawalang singsing niya'y bumulaga na sa kaniya.
Sabihin mo na, Don Juan, ang utos ng Haring Mahal. Sa panahoy manghinayang, baka tayo ay maiwan.
Ang alaga ng ama mo na mailap na kabayo, bukas daw ay sanayin ko't nang umamo raw ang dyablo.